Kasi di ba mura yun dito?
Hindi rin. Parang iniisip ko ba na, feel na, feel ko nandun na ako.
Ah.
Kung ba, na ano ka din? Sabi ni, ano, ni Ate Ilonggo siya, na ano ka? Hindi, tinatawa ako kasi sabi ng amo, ay, sabi ni, ano, ni ma'am, kuha daw ako ng pangpunas. Sabi ko, puta. <laughs> Tawa siya.
<laughs> Ay, nako.
Ay, Arabic na bubuang.
Ayan tayo eh.
Tawa na lang ako sa sarili ko.
Arabikin ba naman kayo? Tignan ko na lang. Eh di congrats sa kanila.
Hmm. Hanap siya.
Buti kumain na siya ng biscuit ngayon. Ate, araw-araw niya merienda yun, yung Marie.
Mm.
Yung isang balot, tatlong araw lang niya yan.
Mm, nagkain siya ng ano, ng biscuit.
Kumakain naman siya ng biscuit, kumakain siya. Dati nga, Skyflakes.
Mm. Mm.
Kung ano lang mapagtripan niya. Pero nung kumain siya nung ano, kumain siya ng patata, hindi na yun nakain ng mga biscuit.
Tingnan mo, naubos mo. Mm.
Puro patata na lang.
Mm.
Hmm. Para lang manahimik. Kasi mak
Mm.